Paano kung sabihin ko sa'yo na ang pinakabihirang uri ng mga introvert, yung kilala sa paghilom, empatiya at malalim na malasakit, ay may aninong sobrang intense? Kaya nitong mag-iwan ng bakas sa iyong kaluluwa. Hindi ito tungkol sa galit o kaguluhan. Ito'y tungkol sa tahimik na pagkawasak, precision detachment. Hindi sumasabog ang I N F J, sila'y nawawala. Pero bago sila tuluyang lumisan, binabago muna nila ang emosyonal mong realidad. Hindi madalas ipakita ng I N F J ang kanilang kapangyarihan. Tahimik silang umuupo, nanunood, nakikiramdam. Ngunit kapag may taong humatak sa kanilang madilim na pagkatao, maaaring sa pamamagitan ng pagtataksil o espiritual na hindi pagkakatugma, hindi sila sumasabog, sila'y bumubukas. At kapag dumating ang sandaling yon, nagbabago ng tuluyan ang enerhiya. Ang manggagamot ay nagiging hukom, ang empath ay nagiging surgeon. Ito ang evil side ng I N F J, ang pinaka-rare na introvert personality. Number one, binabasa ka nila para gamutin ka o kontrolin ka. Ito ang dalawang muka ng emosyonal na katalinuhan ng I N F J. Likas silang intuitive, nakakaramdam sila ng sakit, mga hindi sinasabing pagnanasa, at mga emosyonal na sugat ng ibang tao. Kapag sila ay nasa mabuting kalagayan, ginagamit nila ito para tumulong. Ngunit kapag sila ay nasaktan, ginagamit nila ito upang manipulahin ng iba, minsan nang hindi nila namamalayan. Ito ang emotional chess. Hindi sila nambibiktima tulad ng mga narcissist na mayabang at agresibo. Ginagamit nila ang empatiya na tila talim na gawa sa sutla, marahang bumabalot sa iyong isipan. Ipinapakita ang mga hinahanap-hanap mong emosyon at kalaunan ay nagiging ang tanging pinanggagalingan mo ng emosyonal na lakas. At kapag nakadepende ka na sa kanila, bigla silang hihiwalay at maiiwan kang nagtatanong kung kailan mo nga ba ibinigay sa kanila ang kapangyarihang yon. Hindi nila kinukuha ang kontrol. Hinahayaan nilang ikaw mismo ang mag-abot nito. Number two, ang kanilang katahimikan ay maaaring maging parusa. Hindi sumisigaw ang mga I N F J. Nawawala sila sa emosyonal na paraan. Ngunit ang katahimikan nila ay hindi basta pag-iwas lang. Ito ay isang ritualistic na pag-alis ng enerhiya mula sa ugnayang itinuturing nilang espiritual na hindi karapat-dapat. Maaaring nakikita mo pa rin sila, maaaring sumasagot pa rin sila, pero wala na ang diwa. Wala kang makukuhang closure, wala kang makukuhang dramatikong pagtatalo. Ramdam mo lang ang pagbagsak ng emosyonal na hangin. Parang may taong naroroon pero espiritual na wala na. Ito ang sacred detachment. Hinatulan ka nila bilang panganib sa kanilang soul at isinara na nila ang templo. Hindi dahil sa galit, kundi dahil sa kalinawan.
Number three, kaya ka nilang gutumin emotionally habang nagmumukhang inosente. Ito ang isa sa pinakakomplikadong psikolohikal na ugali ng I N F J sa anino. Emosyonal na pagkatuyot na nakabalot sa kabaitan. Hindi sila sisigaw o bigla ka nalang buburahin. Ngingitian ka nila, magalang nasasagot, ngunit sa panlabas lang. Mararamdaman mong may kulang at totoong may kulang. Wala na ang lalim nila. Wala na ang tunay na malasakit. Wala na ang essence. At sinadya nilang mawala yon. Masaklap ito dahil magagawa ng I N F J na pagdudahan mo ang sarili mong pakiramdam. Baka busy lang sila. May nagawa ba ako mali? Oo, meron. At ito ang paraan nila ng pagtuturo sa pamamagitan ng paggutom sa bahagi mo na minsang nabuhay sa enerhiya nila. Number four, nagiging cold empath sila. Ito ay isang mapanganib na anyo. Hindi nawawala ang empatiya ng I N F J. Tinatanggal lang nila ang emosyonal na pamumuhunan. Naiintindihan pa rin nila ang nararamdaman mo, pero wala na silang pakialam. Ito ay surgical detachment. Maaari silang manood habang umiiyak ka, naghihirap, nanghihina, at sa halip na tumulong, pinapanood ka lang nila. Hindi dahil sa naging malupit sila, kundi dahil natutunan nilang hindi mo naman pinahahalagahan ang kanilang softness. Kaya ngayon, bakal na ang iyong kaharap. Ang isang cold empath ay hindi nananakit. Hinahayaan ka lang nilang masaktan. Number five, nang mamanipula sila gamit ang emotional precision. Hindi kailangan ng I N F J ng galit o lakas para manakit. Isang linya lang, isang tingin, isang eksaktong katotohanan, at yan ay maaaring tumambay sa iyong isipan ng mahabang panahon. Alam nila ang kwento mo, ang mga kahihiyan mo, ang iyong mga kontradiksyon. Kaya kapag nagsalita sila, para silang pumana ng palaso sa mismong kaluluwa mo. At ginagawa nila ito ng banayad, kalmado, matalino. Hindi ito insulto. Ito ang mga surgical truths, mga katotohanang walang pilat sa panlabas pero dumudugo sa loob ng mahabang panahon. Alam ng I N F J kung kailan at paano magsalita upang ang sarili mong anino ang makasalubong mo sa salamin. Number six, sinusunog nila ang mga tulay sa paraang makata pero malupit. Hindi lang basta umaalis ang I N F J, binubura ka nila. Hindi dahil petty sila, kundi dahil bilang isang ritual ng muling pagsilang. Kapag tinanggal ka na nila sa kanilang buhay, hindi lang ito basta pagbablock. Tinatanggal nila ang enerhiya mo sa kanilang isipan. Binubura ang mga larawan, ina-unfriend, ina-unfollow, at ina-unremember. At ginagawa nila ito ritually, parang isang tahimik na libing sa kanilang sariling isipan. Masakit kasi hindi ka nila kinamumuhian. Na-realize lang nila na hindi ka nakabilang sa mitolohiya ng aking buhay.
At number seven, hinahayaan nilang ang karma ang magsalita, ngunit nanonood sila. Hindi naghihiganti ang I N F J. Naniniwala sila na ang universe na ang bahala dyan. Pero hindi sila basta tumatalikod. Hindi ka nila sisirain, hindi ka nila babarahin. Pero manunood sila kapag nagsimulang magdilim ang buhay mo at mararamdaman nila ang isang tahimik na kumpirmasyon, isang sagradong pagpapatunay. Hindi ito pagyayabang, kundi parang sinasabi lang nilang, ngayon naiintindihan mo na. Naniniwala ang I N F J sa enerhiya at kapag bumalik ito sa taong nanakit sa kanila, tahimik lang silang tatango, matiwasay. Alam nilang yung bagyong kinakaharap mo ay ikaw rin ang lumikha. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na hindi ka pa lumalapit, alam na ng isang introvert na may balak ka sa kanya. Shoutout kay Jerry De La Cruz. Sabi niya, napakamakabuluhan ng bawat content mo, sir. Wala akong napanood sa content mo na wala akong natutunan. Lahat may karunungan. Patuloy ka sanang pagpalain ng Diyos para sa mga ganitong content na makakatulong sa ating lipunan at hindi sa pangsarili lamang. More power at pa-shoutout sa next upload. God bless you more. Sabi naman dito ni Eddie Quiambao, may mga tao na gustong makita ang katotohanan sa likod ng kasinungalingan at kung ano ang mga kasinungalingan sa isang katotohanan. Paano naging tama ang isang tama at paano naging mali ang isang mali. Bakit walang perpektong tama at wala ring perpektong mali? Dahil ba tayo ay nabubuhay sa isang masalimuot na kasinungalingan? At ayon naman kay Ramil Combate, matagal ko ng tanong, bakit tahimik ako at automatic na binabasa ko ang ugali ng isang tao at mapili ako sa kaibigan? At shoutout din kila Arnold de la Cruz, R J Mera, Marie Delightworker, Annalyn Granada, Christian Carl Pulido, Mel Sims, Ramlat, Cathy, Isabel Yap, Swak T V, Rebecca Ogata, Carlo Marcos, Bernabe Israel, at kay Dennis Laparan o Pax Tumulak na nanghiram lang daw ng C P. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Ang evil side ng I N F J ay hindi kaguluhan. Ito ay planadong pagkawala. Hindi ito galit. Ito ay espiritual na pagpapatalsik. Hindi sila naghahagis ng mga gamit. Hindi sila naghahabol. Hindi sila nagmamakaawa. Gumagawa sila ng labasan. Bumubuo sila ng katahimikan. Umaalis sila at may dalang sagrado sa kanilang pag-alis. At mararamdaman mo ito. Hindi lang sa sandaling yon, kundi sa iyong mga alaala, sa iyong mga pagsisisi, sa refleksyon ng iyong sarili. Kapag napagtanto mo na hindi ka lang nawalan ng isang tao, nawalan ka din ng access sa isang soul.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba naramdam ng mga introvert ang obsession ng isang tao kahit isang sulyap lang? Panoorin mo sa video na to.